The medical examiner of Los Angeles, California, has confirmed that Paolo Tantoco, anong basa nito, mga kababayan? Nako, hindi ako marunong magbasa na. Oh, a son of the Bilyonaryo clan that owns the upscale Rustan's luxury retail empire, had died of. Okay, magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. At nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ito, ako, pag-uusapan natin, fresh, fresh, fresh na fresh, sorry, sorry po. Wrong spelling po, letter P po yung fresh. Fresh dapat, oh, fresh na fresh na balita ito, mga kababayan. Ito, anong pag-usapan natin ngayon? Oh, mga sinasabi ni VP Sara, mga kababayan, tungkol kay First Lady Liza Marcos. Oh. Ayan, stay tuned kayo hanggang sa huli, mga kababayan, pag-uusapan natin yan. Ito, katanungan lang natin. Pero mukhang totoo na nga. Pero ayan, bigyan natin ng benefit of the doubt, mga kababayan. Tanong pa rin. Hindi tayo mag-conclude dito na eh, totoo, totoo. Pero ito din, pangalawang tanong natin, Attorney Claire Castro, huli ang pagsisinungaling? Nako naman, Attorney Claire Castro. Mukhang nasanay na talaga si Attorney Claire Castro, mga kababayan. Wala na, ito, pakinggan na muna natin ito. Bago natin i-play ito, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, ito, mga kababayan, I think 2 months ago ito, interview ni VP Sara. Around mga May, tingnan natin yung date, mga kababayan. Yung date ay May 5. Oh, May 5, mga 2 months na nga. More than 2 months na, mga kababayan. May 5, 2025. Ito, VP Sara iginiit na sangkot si First Lady Liza Marcos sa US overdose issue. Ito at ikinokonekta sa pag-aresto kay FPRRD, mga kababayan. Ito, tignan natin ha. Okay, play muna natin, pakinggan muna natin ang buo ito. And then, tignan natin. Kasi may balita na lumabas ngayong araw lang, mga bago lang, mga kababayan, galing sa Bilyonaryo News Channel pa. Ito, pakinggan muna natin.
Nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady Liza Marcos.
Ibinunyag ni Vice President Sara Duterte ang di umano'y pagkakadawit ni First Lady Liza Araneta Marcos sa isang kaso ng drug overdose sa Amerika. Ayon sa pangalawang pangulo, makikita umano ang pangalan ng unang ginang sa police report na may kaugnayan sa nasabing insidente. Dagdag
Yoy! Nako, may kaugnayan. First Lady Liza Marcos may kaugnayan pala doon sa isang businessman na namatay, mga kababayan, sa US na na-drug, di umano, na drug overdose. Ito, napag-usapan na natin ito, pero balikan lang muna natin bago natin ipakita yung balita, mga kababayan. Ito.
Pa ni VP Sara, ginamit ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para ilihis ang atensyon ng publiko mula sa issue na kinasasangkutan ng unang ginang.
Nung nagkaroon ng drug overdose at merong namatay sa Amerika at nandoon sa loob ng kwarto si First Lady Liza Marcos at nandoon sa police report, cocaine yung sinasabing nagkalat doon sa kwarto na yon, ay bigla na lang nilang hinila, kinidnap, kinuha, dinukot si Pangulong Duterte.
Oh yeah!
Mariin naman
Ano? Nagkalat daw, mga kababayan, cocaine nagkalat daw sa loob ng kwarto. Yan, mata.
ang itinanggi ng Malacanang
Ayan. Tandaan niyo yung mga impormasyon na yan, mga kababayan, ha?
ang pahayag ng Vice Presidente.
Ito, pakinggan natin si Attorney Claire Castro, mga kababayan.
Buwelta ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, malinaw na nasa bansa na ang First Lady bago pa man inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tandaan po natin, dumating si First Lady sa Pilipinas, March 10, 2025. March 11 po, nang naaresto or dinala ang dating Pangulong Duterte
Aba, may picture pa, mga kababayan.
sa ICC. Papaano po ito maiko-correlate kay First Lady? Samantalang March 11, nandito na siya sa Pilipinas, kasama ang sinabi po natin mga representatives ng Girl Scouts of the Philippines.
Dagdag pa ni Usec Castro, malinaw na fake news ang pinalalabas ni VP Duterte
O, fake news daw ang pinalalabas ni VP Duterte, mga kababayan.
dahil wala umanong basehan ang mga akusasyon ng pangalawang pangulo.
Ito po, ang sinabi ni VP Sara ay walang paggalang sa pamunuan, sa organisasyon ng Girl Scouts of the Philippines. Pinapalabas niya na ang event na to ay hindi nangyari. So, tanong natin, dapat pa bang paniwalaan ang mga sinasabi ni Vice Presidente? Kung sa kanya naman pala nanggagaling ang mga fake news at disinformation na ito.
So, pause muna natin dyan, mga kababayan. Ayan, tandaan ha. O, tanong ni Claire Castro, dapat pa bang paniwalaan si VP Sara kung sa kanya naman galing yung fake news at disinformation, mga kababayan? O bakit natin in-emphasize yan? Kasi gamitin natin linya na yan, mga kababayan, dyan sa sinasabi ni Attorney Claire Castro, mga kababayan. O, eto, o, sabi ko sa inyo, sagutin natin yung tanong natin ngayon, mga kababayan. Ito ang sinasabi ni VP Sara na kung saan si First Lady Liza Marcos, mga kababayan, ay involved doon sa issue ng drug overdose ng isang businessman sa Amerika. O, kasi nga raw, namatay at nandoon sila sa the same na kwarto, mga kababayan, na kung saan allegedly may nagkalat na illegal na substance. Sabihin lang natin illegal na substance, mga kababayan ha, kasi baka i-ban tayo dito kung sabihin natin yung ano, yung exact na substance. Okay? Eto ngayon. 2 months ago, nakuha, meron ng alam si VP Sara. Naku, nakakatakot ito, mga kababayan. Imagine niyo yan. Hindi pa ipinalabas sa media, hindi pa ipinalabas yung final report. Si VP Sara mayroon ng impormasyon. Kalain nyo yan? At ito, abogado si VP Sara. Nagsasalita siya. Yun nga, feature ko yung video na yan dito sa ating channel. Tinanong nga natin ang kampo ni First Lady Liza Marcos, mga kababayan, na itong mga inaakusa ni VP Sara, bakit hindi nag-file ng kaso ang kampo ni Liza Marcos, mga kababayan, dyan sa mga alegasyon ni VP Sara? Kasi wala namang ebidensyang ipinakita si VP Sara. Pero yun nga, sabi ko, hindi ako naniniwala na walang ebidensya si VP Sara kasi abogado nga, careful nga itong magsalita kasi baka kasuhan. At the same time, ayaw niya na ng kaso kasi ang dami na niyang kasong kaharapin. O, yung sa House of Representatives at may impeachment pa. Kaya careful, naging careful ito si VP Sara. Yet, nagsalita pa ito ngayon. O, nung time na yan, nung May 5, 2025, yung interview na yan, mga kababayan, ha? Ito ngayon, yun nga, binansagan siya ni Attorney Claire Castro na fake news at lalabas ng disinformation. So wag na daw paniwalaan. Kapag again ha, yung logic niya, kapag naglalabas ng fake news at disinformation, edi wag nang paniniwalaan.
Okay? Eto ngayon. Oh, balita sa Bilyonaryo News Channel, mga kababayan. Oh, July 13, 2025 at 12:53 a.m. Ayan, klarong-klaro. Ayan. Sino ito? LA Medical Examiner says Paolo Tantoco died of cocaine use. Bilyonaryo News Channel, mga kababayan, hindi po ako ang may sabi. Baka sabihan ninyo fake news ako. Bilyonaryo News Channel ang may sabi niyan. Kung hindi kayo naniniwala, sabihan niyo ang Bilyonaryo News Channel. Basahin natin, mga kababayan. Ayan, ito. Nako, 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 mga kababayan. Yun na nga, tanong natin, totoo nga ba ang sinasabi ni VP Sara? Kasi mukha, totoo kaya, mga kababayan. Ito, no, after much speculations, the medical examiner of Los Angeles, California, has confirmed that Paolo Tantoco, anong basa nito, mga kababayan? Nako, hindi ako marunong magbasa na. Oh, a son of the Bilyonaryo clan that owns the upscale Rustan's luxury retail empire, had died of drug overdose. So, wala tayong dinagdag dyan, mga kababayan. Hmm? Bilyonaryo News Channel yan. Ayun. Bilyonaryo News Channel saw the official report on Tantoco's death posted on the website of Los Angeles Medical Examiner. Nako, mga kababayan. It said the 44-year-old retail executive had died of cocaine effects inside his room at Beverly Hilton Hotel on March 8. Nako, mga kababayan, ang tindi nito ha. Imagine ninyo, ang dami nating katanungan dito. Ha? Patuloy muna natin. Imagine na, eh, unang-unang tanong, mga kababayan, kasi bumibisita lang naman sila dyan eh. May inatinan sila kasi convoy, ano nga ito, parang entourage nga ito sila kay First Lady Liza Marcos. So, saan sila kumuha ng substance na yan? Hindi naman pwede galing Pilipinas yan. Kasi sa airport pa lang mahuhuli na. Unless, mga kababayan, ito yung follow-up question. Kung sa Pilipinas yan galing, yung dala-dala nila, bakit nakalusot?
O kung hindi sa Pilipinas, saan nila or sino ang contact nila dyan sa Amerika para bumili ng ganyan? Ang dami natin katanungan dyan, mga kababayan. Ito, patuloy muna natin. No? The report also mentioned, nako, hirap na basahin ito, no? Probable atherosclerotic cardiovascular disease. Hindi ko naintindihan yan. Basta, yan. As other significant conditions for Tantoco's tragic death. Ah, may ano na pala, may sakit sa puso na pala ito, mga kababayan. Tapos, gumamit pa ng illegal na substance. Eh di, ayan yung resulta. Nako, ito. A story on the medical examiner's report on Tantoco's ano basa nito, mga kababayan? Demise was also published on Hollywood LA News, a news blog based in the United States entertainment capital. No, naku, alam na ng buong mundo pala, mga kababayan. At ito pa. It said Tantoco died from overdosing on coke, ending months of rumors that his ultimate, sorry, that his untimely death was due to drug use. Oh. Ruling by the deputy medical examiner was published on July 9, presumably after the results of tox screening had come from the lab. This is considered an accident. O, aksidente naman pala, mga kababayan. Oh, okay lang. Okay lang. Aksidente lang. Aksidente sa drugs. Aksidente. <laughs> Aksidente sa drugs, mga kababayan. Oh. Unintentional naman pala. Anak ko naman. Unintentional drug overdose. Hollywood LA News said. It added that Tantoco was in the U.S. apparently as part of the entourage. Entourage, as part of the entourage of First Lady Liza Marcos, Araneta Marcos, who was a guest at the Manila International Film Festival held in Hollywood from March 4 to 7. Tantoco's widow, Dina Arroyo Tantoco, is the Deputy Social Secretary of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pa, mga kababayan.
O ang tindi ng damage nito, mga kababayan. Ha? Nako, kung ako si PBBM, mga kababayan, ako, hindi ko alam kung paano ko ito papatayin ang sunog na ito, mga kababayan. Ang laking sunog nito. Ang hirap nito. Imagine niyo ha. O ito ha. O. Apparently, Tantoco was in the US apparently as part of the entourage. So, it could be, anong bang interpretation natin dito? Posible, nandyan sila sa US, pumunta sila sa US, partly business or work-related. Tama ba? Comment kayo dyan, mga kababayan, kung mali yung, tama or mali yung interpretation natin. Kasi pumunta si First Lady Liza Marcos kasi para sa Manila International Film Festival. Hindi naman sinabi na pumunta siya as ano lang, manonood lang or free time lang niya lang. At eto, di ba? Namatay doon sa kanyang kwarto. Sinabi ni VP Sara, nagkalat yung substance. Tingnan ninyo. Ah? Part ng entourage. Namatay ng dahil sa illegal na droga. Ikaw, bilang First Lady, oh, na pupunta at magdadala ng entourage, magdadala ka ba ng tao na hindi mo kilala? Magdadala ka ba ng tao na hindi mo alam kung anong background? O yan yung mga katanungan natin dito, mga kababayan. Kasi most likely, yung mga dinala mo as entourage, matagal mo nang kilala yan at alam mo kung anong background yan. No, most likely, kung hindi ka man, sabihin na lang, bigyan na natin benefit of the doubt, mga kababayan, na sabihin natin si eto lang si Tantoco ang gumagamit, yung iba hindi. O, sabihin na natin, yet, ikaw mismo, most likely alam mo yan. Bakit? First lady ka, asawa ka ng presidente. Eh kung hindi alam ng presidente, ano pang silbi ng confidential at intelligence funds niyan? Kung hindi alam ng presidente ang background or mga illegal na gawain ng circles mo, ng mga kaibigan mo. Again ha, ina-assume natin pa rin dito na Ito lang si Tantoco, mga kababayan. At ito pa, yung asawa niya, ito pa, Deputy Social Secretary pa ni Presidente Bongbong Marcos. Sa tingin niyo, yung asawa niya walang alam sa mga ginagawa ng kanyang husband? Kahit sabihin natin hindi alam ni PBBM yung ginagawa ni Tantoco. Pero yun nga, mga kababayan, ang hirap paniwalaan na wala silang alam. Kasi mapatanong ulit again, mapapatanong tayo kung anong nangyari sa confidential intelligence funds na hindi nila alam kung sino ang may bisyong ganyan sa kanilang circles. Okay? Ito, punta tayo kay Claire Castro ngayon, mga kababayan. Dinideny ni Claire Castro kasi sinasabi nandito na si First Lady Liza Marcos. March 10 pa, March 9 sinasabi, or March 10, sabihin na natin. Ngayon, sino ang nagsasabi ng totoo? Sa tingin niyo ba? Totoong nandito na si First Lady Liza Marcos? Nung March 9 pa? Or March 10? Or March 11? Hinahanapan nga ng videos. Wala nga, pictures lang. Ito ngayon, pumutok. Ngayon, sino ngayon ang nagsisinungaling? At yung linya niya na nagpapalabas ng disinformation at fake news. So dapat di na paniwalaan. So ngayon, sino ang hindi namin papapaniwalaan ngayon? Kaya nga sinasabi ko, mga kababayan, ang hirap patayin ng sunog na ito. Kasi matagal nang dinideny ito. Confident na confident sila na fake ito. At ito ngayon pumutok. Oh, panghuli, mga kababayan, bago natin tapusin. Ngayon, umalis si PBBM papuntang Amerika. Kasi ang sabi, makikipag-usap kay Donald Trump patungkol sa tariff. Sa tingin niyo ba? Sa tingin niyo ba ang main na pakay ni PBBM ay yung tariff issue? Nako, ako mga kababayan, ito opinion ko lang ha. Opinion ko lang, wala akong binabalita dito. Ako mga kababayan, nakikita ko na isa sa mga rason sa pagpunta ni PBBM sa Amerika at pakikipagkita kay Donald Trump, President Donald Trump, ay itong issue na ito.
No. Well, anyway, pa-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito kasi ito, naku. By the way, huwag kalimutan po mag-share and like ng videos natin and then pagka-subscribe din po sa ating channel. So hanggang dito na lang po muna tayo. Again, magkita-kita tayo sa susunod na video.